Good morning! This is Mommy Cherry. Ayan. Time check, it's five in the morning. Ako ay napapalibutan ng mga gamit dyan sa likod. Pupunta kami ngayon. Kasama ko si Toti at saka si Ikay. Si Toti ang nag-drive, si Ikay ay nasa front. Pupunta kami sa carboot at kami ay mamaligya doon. Magbibenta kami ng aming mga old stuff. Yung mga hindi na kailangan, na kailangan i-dispose na, na hindi, na, hindi din pwede mapadala sa Pilipinas kasi ma-, makakapal, lalo na yung mga pang-winter. So, ibebenta namin yun. This is our first time na magbenta sa carboot. So, samahan niyo kami. See you later!
I thought people buying
I thought it opens.
Alright, Ikay.
So, time check, it's nine A M Marami-rami na kaming nabenta ni Ikay. Yung mga gamit ni Daddy, mga trousers na hindi niya ginagamit, tapos yung mga sapatos din na hindi na ginagamit. So, hopefully, maubos lahat ang aming paninda. Mura lang guys, pwede ding magtawad, di ba? And you are enjoying.
So kami ay uuwi na. Tapos na kaming mag-carboot. Wala ako naka-video sa aming pagliligpit kasi dali-dali na yung pagliligpit. So, thank you for watching. Bye! Isang experience na once in a lifetime na rin. <laughs> Once in a lifetime lang mangyayari. So, I don't know kung mag-carboot pa kami next time. I don't know. So, depende lang kung free. Free ang mag-drive, free ang magbenta. So, thank you. Toti, thank you, Ikay. Thank you, Daddy. Bye! Yung aming profit pala ay magkano?